Hello guys! Nandito tayo sa HMR Mabalacat. Dito lang sa nakadikit sa Hypermarket Mabalacat. Tingnan nyo yung mga item nila dito. Baka meron kayong gusto. Daming air fryer dito, guys. No? Mga imported na air fryer. Ito eh, may tatlong ano pa, lagayan ang air fryer dito. At nakalock, hindi pwedeng buksan. Ayan, at maraming mga microwave oven. At meron pa napakalaking oven din. Nilagpasan ko na. Ayun guys, maraming blender dito. Ito oh. Yung mga may gustong mga blender, blender dyan. Ito mga, baka ito, mga coffee maker. Ito yung isa pang air fryer. Tignan nga natin kung magkano to. Uy, 1799 lang ang air fryer na to. Capacity niya, 3.5 3.75 liter. Ayan, ito yung ibang mga products dito. Ito yung mga slow cooker na mga meron pang maliit na ano, dati parang nakabili ako dati ng ganito o yung kaibigan ko. Magkano na lang to? 8 oh, 599 lang. Yan, ito pa. Turbo to. Yung turbo 1799 lang. Ayan guys, kung meron kayong gusto dito, ngayong available yung mga ito dito ngayon. Oh. Ang daming mga pwedeng bilhin. May plancha pa na imported. Magkano kaya tong plancha na to? So tingnan ko yung presyo niya. 799 na plancha. At may plancha ng buhok. Dati nakabili na rin ako dito. 799. Parang ganyan din ang presyo ng binili ko dati. Ano kaya tong malaki na to? Uy, eto oven. Talagang dito magbe-bake ka. At ang halaga niya ay 22,999. Guys, ito yung mga ginagamit ng mga nagluluto. 1,249 guys. Fryer siya. Yung mga french fries, ganyan. Ito, may toaster dito. Ayan, mura lang naman kaysa sa bumili ka ng mga local na products. Yung mga dito guys, ay mga imported talaga at ang gaganda. Hindi lang naman mga kagamitan ang meron dito. Meron ding mga damit, may mga upuan. Ay, titignan natin mamaya yung mga sopa dito. Ang gaganda. Grabe.
Ayun guys, may mga ano dito kagamitan naman sa mga garden, ganyan. Mga mower. Ito hindi ko alam kung ano to. Cart away. Ano kaya ang ano, para saan kaya to, no? Cart away. Yun lang nakalagay. Hindi ko alam kung para saan to. At ang mga to, 6,700 pressure washer. O pressure washer pala ito. Itong mga to, hindi ko alam guys. Pero may mga pangalan. Pressure pump. Ito parang pang ano ng lawn mower with catcher and with battery and charger. Ito yun, no? Rechargeable pala yung mga yon. Hindi siya nilalagyan ng gasolina guys. Maganda pala yun eh. Rechargeable pala sila. Ayun din, merong parang manual. Ang daming gamit ngayon guys.
Hello sir, basta.
Tignan nyo guys, oh grabe. At parang meron pang ano dito ah. Nagkaroon ng mga kahoy-kahoy. Grabe ah, pati kahoy binebenta na. Parang ano? Parang ano na dito guys ah. Parang lumber. <laughs> Ito yung mga pang-office na mga mesa. At saka mga bolts. Siguro kasi may susi eh, di ba? Oh, meron ding mga computer na ano dito. Ito ginagamit siguro sa mga office o sa mga call center. Yan, merong sample na mga gamit dyan na may mga monitor. Ayan guys, pang office, pang call center na mga mesa at upuan. Alam ko yung mga ano dito sila nagkakambas at bumibili. Kagaya nito eh, 2,999 laminated office table. Oh, ganyan ang halaga ng mga table dito guys. Pang 3,000 na. Siguro matibay ang mga yan dahil nga imported. Eto pa guys, tingnan natin kung ano yung mga naririto. Mga bagay na pang ano ang mga to sa mga lababo or banyo siguro. Siyempre, hindi ko naman alam yung ibang mga bagay-bagay kung para saan. Ito, hindi ko alam kung ano to. Long-handed scrubbing brush. Hindi ko alam pang anong brush, na anong klaseng binabrush nila. Yung banyo ba? Meron mga nag-uusap, nagtatrabaho dito guys. Ito, ano ba itong mga ito? Panglinis.
Ah, 3-3 PSI, 3-6.
Ay, ito yung maganda.
3-6.
Ito ang pangarap kong bilhin. Magkano kaya?
3-3 yung ano. Yung 6,000.
Ano ba yan? 10,000 o 16,499? Yan ang maganda. O, mag-hi kayo sa aking channel.
Nagre-reels din ata si madam.
<laughs> Hindi naman reels. YouTube.
Ah.
Pag reels, sayaw-sayaw, ganyan. <laughs> Ito guys, oh, daming mga gamit-gamit dito. Ay, ito alam ko to. Ay, nakikita ko to sa mga naglilinis ng mga damo sa amin. May ganito pala sila. Mga pasimple-simple. Ang dami, oh, dami-dami. Kaya bili na kayo guys. Punta na kayo dito.
Ang tama na, oh. Naka-live si madam.
Di naman live. Uy. Pambata. Dito meron, oh. Mga naglalarong bata. Tsaka mga table na pambata. Tsaka table and chair. Ito na yung ating mga sopa-sopa. 17,999. Ayan, meron simple lang pero medyo pricey pero grabe naman, oh, katibay. Di mo mauuga to guys. Yun naman ang kagandahan sa mga ano dito guys. Yung mga gamit dito, sopa. Ayan, oh, pares-pares sila. Ang tibay nila, hindi basta nauuga. Ito, oh, ang tibay nito, 10,999 ito, maganda to. Ang ganda. Tibay. Okay na, mura na yan. Diyan may among foam. Tapos ito, hindi ko alam kung ano to. Ito may mga salamin tayo dito. At saka itong mga anong ito, mga double deck, 11,000. Ang mura nito. Yung ibang ganyan, binebenta, parang ganyan din ang presyo. Pero pag inuga ay bawal.
Buwan mo na magyara din.
Pag inuga-uga mo, nauuga. Pero ito hindi. Matibay ah. Tsaka parang mura.
Pag bibili ka sa labas, parang maliit lang na kagaya nito, tapos mahal. O ito yung mga tinitingnan ko dito, ganito. O, matibay siya, hindi siya basta nauuga guys. Yan ang presyo niya. Yung isa, 11. Dati daw siyang 12. Ito yung mga ano nila, pangkama-kama. Kulang na lang ng foam. Ay, yung kanilang ano, sala set. Grabe. Kaya ako, ganito yung gusto kong bilhin. Ayun guys. So, tingnan nyo naman. Parang pang prinsesa ang upuan. Oh. Ang kulay, ang ganda. Parang mint green ang dating. Tapos meron pang isa, oh, tingnan nyo, nag-iisa lang yun, pero 12,799. Ito naman na magandang, ano to, 38,399.20. At ito namang magandang kulay violet na to na parang kalamay. Maganda rin naman, hindi dumihin. 44,999.25. Ayan guys, ito naman, ito. Yan, ito, 20,799.20. Yan. Yan ang presyo nila yung mga gustong bumili guys. Yan, marami kayong mabibili dito. At merong mga sapatos. At maraming maliliit na mga items. May mga pambed. Meron tayong Cleopatra dito pero ang ganda. Tingnan natin kung matibay nga, hindi umuuga. Ay, hindi mo magagalaw basta. Ayan guys, 17,599 siya. At itong mesa na to, ang ganda rin. Grabe. Grabe na guys. Ah. Tingnan niyo yung mga lampara dito. Ay, lampara ba ang tawag doon? Mga lamp. Kailangan English. Magaganda rin sila. Ayun guys, yung mga kabuuan. Oh. Ayun doon meron oh. At may mga laruan pa dito guys. Ang dami pa oh. Oh, mayroon pang ano, pambata. Isang kahon, tatlong laman. May panty, meron namang ganito na
Marami ano, ayun magandang ano.
pangtaas, pangbata. Eto, may mga palda-palda pala dito.
Ito, di pamintuan,
Uy.
Yung kinatabi na.
Miniskirt. Hang magkakano naman. Tingnan nga natin. Ay, grabe.
699, di ko alam. Parang malabo ang tingin ko. Malabo ang tingin. Yung presyo niya talaga. Ito naman parang may bura. Di ko alam kung 649 yun o 549. Parang 549 o 649. Ang daming mga laruan dito guys. Tignan nyo. Mula dito, yung mga parang dati merong laruan na ganito yung anak ko. Yung parang ganyan. Di naman siya ganyan talaga pero solid yung sa amin. Yung ano niya, ito parang plastic lang. Yung sa amin, gumagalaw si Pino. Parang di ko na makita si Pino kung nasaan. Pang Japan na toy siyang mga yan ah. Meron pang makina dito na pambata. Meron akong ganito eh. Pero pang local lang yun. Ito, 249 na makina. Ayan. Mura. Ito yung mga truck. Truck. Magkakano kaya yung truck dito? Truck. Madilim ang paningin ko eh. Ito, 599. Ito may mga magagandang ano, yung mga nagko-collection dyan. Ang gaganda. Laruan lang talaga siya. Tsaka yung mga sasakyan na nagko-collection ng mga ganito, marami, di ba? Ang gaganda. Yung mga babae naman, meron silang Barbie. Ito, Barbie na kotse. O, andito, makikita mo. Ayan. Ang ganda, guys. Ang ganda. Oh. Ito, 249. Daming mga laruan. Ito pa, may mga rice cooker dito. Merong, ito eh, salad maker. Meron palang ganito, iba-iba. Mahigit na 1,999, bali 2,000 siya at may mga white wine glasses dito. Ayan guys, ang dami-daming makikita. Ito parang karaoke party speaker with LED lights. Oh, magkano naman kaya to? Saan ang price nito? Oh, ito, 1799, bali 1 18, ganyan. Ito merong pressure cooker dito. Ito, mamahal din ang mga ito eh. Dito kaya mura? Tignan ko nga ang presyo niya. Iikutin. 2,999. Bali, ano na siya, 3,000. Sa tingin ko, mura na siya kesa sa ano.
Alam ko, mahal ang mga yan. O, meron tayong pang foot spa dito. Nagkakahalaga lang siya ng... Saan ang presyo mo? Na makita ng mga nanonood. Para makabili sila. Ito, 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 ito. 1299. Bali, 13 siya, guys. Ito pa. Instant hot water dispenser. Ang halaga, 2,699. Ayun, nakakalito yung 6 at 5. Ito naman, pag gumagawa ka ng pie maker. Ito, meron palang gano'n, no? 1299 lang siya. Ang ganda. Imported na siya, guys. Parang gusto ko magkaroon ng ganyan. At ito naman ay panglinis ng window. Ito, ito, ito. Parang marami sila ito. Hindi ko alam kung magkano tong panglinis ng window na to. Tingnan natin. Meron siyang presyo sa loob. 199. Parang 199 lang siya. Parang 200 pesos lang siya, guys. At maraming mga washing machine dito. Mga washing machine na paglabas, tuyo na agad. May mga rep. Oven. Ito, hindi ko alam kung ano to. Tool trolley. Ah, meron trolley. Tapos, ano pa yung mga bagay-bagay na naririto? May mga maliliit na bagay na pangpinto. Ganyan, ayun. Nakalagay sa mga red na lalagyan na box. Ayan. Tapos dito naman na nakasalamin. Eto. May relo. Smartwatch. Bali, 1,000 pesos ito. Hindi ko lang kung sa tingin ninyo ay mura yan. At may mga earpods dito. Marami. Mga universal na remote. Ayun, marami mga earphone, earpods. Tama ba yung sinasabi ko? Ayun yung mga damit doon, mga imported na mga damit dito. May relo din. Ito naman parang pang Barbie. Ayan, hindi ko alam kung ano yung mga nakasupot dyan. Ito, mga pang humidifier. Ito. Ganyan, ganun. Ano kaya ito? 25 pesos. Ko alam, di ko mabasa-basa. At may mga face mask na ano, pambata. Nandito. Ano para kaya iron bracelet pala yung mga yun? Ito, may mga face mask na pambata. Ayun.
Dami dito ah, mga ginagamit na maliliit na hindi natin alam na importante. Ito, ang dami oh. May mga doorknob dito guys. Lahat, lahat na halos na yata. Merong mga ganyan, tapos merong mga kahoy. Parang ano na talaga, lumber. Yung face mask dito kulay red. Ano kaya to, tela? Parang tela eh. Ay oo, tela sila. Hindi sila disposable. Maganda siya. Reusable face mask. Oh, maganda. Pero red, parang wala akong ganito na face mask. Parang mura na siya. Dalawa yung laman. Small to medium. May mga sizes sila. Pwede, pwede. Small to medium. Parang gusto ko yun ah. Wala akong kulay red na face mask. Bili nga ako ng face mask. Ayan. Tapos, ito, hindi ko alam kung ano tong foil na to. Nilalagay sa kalan. Ayun, nilalagay sa kalan. 45 pesos. Para hindi nadudumihan yung kalan. May ganun pala, hindi natin alam. Tapos portable cordless na, ay, yung sewing machine ito eh. Magkakano kaya ito? Ito naman. Hindi ko alam kung gumagana yung mga to. 79 pesos lang. 79 pesos, mura lang. Tapos, ito may mga kung ano-ano ditong mga bag na maliliit sa mga nagbabike. Ito naman, supatol. Ano to eh, trolley. Ito yung mga panlinis ata to eh. At may mga original na mga sapatos dito guys. Ang ganda oh. May puti, may kulay blue. Ang ganda ng puti. Ang cute cute. Dami oh. Ito yung mga gas range dito. Ito yung mga magandang Toshiba ang tatak niya oh. Yung washing machine paglabas, tuyo na yung mga damit nyo. Ito, ano ba to? Kala ko kanina, ano to? Ano pala to? Two-door na ano, refrigerator. Ang laki. Ganyan ang pangarap ko ah. 47,599. Grabe, ang ganda. Parang hindi siya refrigerator.
Parang babasagin. Ito yung mga gas range. Ito, ano kaya to? Beverage center. Sa mga restaurant siguro yung mga to. Tsaka ito pa yung mga washing machine. Yung damit, paglabas, tuyo na. Yan. 19,000. Alam ko, mahal yung mga ganyan. Pero dito, mura lang sila, oh. Bali, 20,000 siya. Ito, merong 16,000. Ba, ang ganda, no? Ang mumura. Mura na yun, guys. Pero kahit mura, wala akong pambili. Tsaka ito, pangarap kong magkaroon din ng gas range na ganyan. Ito, parang 2 burner lang. Tapos meron siyang ganito. Ayan, guys. Ito naman 4 burner. Iba yung meron siyang ganun, di ko alam kung pang electric to o, pero nakalagay gas range. Ayan, guys. Ang dami niyong mabibili dito. Hindi lahat maisa-isahin ko, pero punta lang kayo dito. Pasyal kayo dito sa HMR Mabalacat. Ayun, guys. May mga bag dito. Magkano kaya tayo? Ganyan lang ang bag, oh, 1799. Grabe. Kakaibang bag dito. Ayan, guys, labas na tayo.
Ayaw mo eh.
Dami pa, palabas na maganda. Bye! Guys, sana ay nag-enjoy kayo dito sa HMR. Ito pa, oh. May mga damit-damit pa dito. Oh, andito lang ako sa may tapat ng HMR. Ayan, guys. Ayan, at napagod ako sa kakatingin ng mga gamit-gamit dyan at face mask lang ang binili ko. <laughs> Wala akong pambili, pero ang gaganda ng mga items dyan. Kaya kayo, guys, bili na kayo, punta na kayo at pasyal kayo dito sa HMR Trading House. Ayan, bye-bye.